Si Song Hye-kyo ay sumikat sa kanyang timeless, natural beauty, na kadalasang inilalarawan bilang elegant at delicate. Habang nakilala din siya sa kanyang flawless complexion at full lips. Ang kanyang mukha ay isa sa pinakagustong gayahin ng mga babae at madalas kopyahin sa mga plastic surgery hospitals kaya naging kontrobersyal ang reaksyon sa social media ng actress na si Han So-hee noong panahon niya bilang isang fashion model nang may magkomento na ikinukumpara ang kanyang hitsura kay Song Hye-kyo. Nang sabihin kahawig niya ang veteran actress, nagalit siya at naglabas ng masasamang salita at sinabi na hindi sila magkamukha ni Song Hye-kyo na nagpapahayag ng kanyang pagkadismaya. Bukod dito, ang past photos niya kung saan siya ay may mga tato at naninigarilyo, ay binatikos din dahil ang mga ito ay naiiba sa clean cut image na inaasahan sa mga artista. Samantala, taong 2024 nang kumpirmahin ni Han So Hee ang kanyang relationship kay Reply 1988 star Ryu Jun Yul, na tinapos ang kanyang walong taong relasyon sa isa pang actress na si Lee Hyeri, ang kanyang co-star sa drama. Kasunod nito, isang away sa social media ang sumiklab sa pagitan ng dalawang babae, at ang emotional response at indirect remarks ni Sohi patungkol kay Jerry ay naglagay sa kanya sa gitna ng kontrobersya. Dalawang linggo lamang pagkatapos isa publiko ang kanilang relasyon, inanunsyo ni Han Sohi at Rio Jun Yul ang kanilang breakup. Matapos makilala bilang aktres sa drama na The World of the Married, Naging tanyag si Sohee sa mundo ng advertising, at itinuring bilang isa sa mga pinaka-prominenteng aktres sa ngayon. Pinatatag niya ang kanyang posisyon sa mga roles sa Netflix series na Nevertheless at Gyeongseong Creature. Gayunpaman, ang kanyang reckless behavior ay nakasira sa kanyang reputasyon. Tinapos ng mga kumpanya ang kontrata niya sa advertising na matagal niyang pinanghawakan, at pinalitan siya ng ibang mga aktres sa mga commercials na dati niyang kinabibilangan. Si Han So-hee at Ryu Jun-yeol ay nakatapda din sa bumida sa webtoon-based drama na Delusion, ngunit inalis sa proyekto kasunod ng kanilang kontrobersyal na hiwalayan.